Sa laki ng parking area, mahirap pa napin yung pinto ng ukada. Laki na pala ng parking ano ukada dito. Nah, itu namanya sakada. Iya. Sa Salah, parking area muna kami, sakada. Yang mau parking di parking area. Sakada. Nah, Satu menit kok. Bro, tenang. Oh. Dito ba yan? Di ata pinto yan eh. Pinto yan, walang, yan. <laughs> walang pinto dyan. So, Nandito, no. dito. Dito na no, no, no. ito yung casino eh. Dito di. ito. Ubus na yung oras natin sa paghahanap ng pinto. Ang hirap ka yung pinto eh. Dito ata sa ano, gitna. <laughs> di po, dito na ito dito kasi. Sa laki ng parking area. Mahirap pa napin na yung pinto ng ukada Laki na pala ng parking okay. ano, ukada dito. Wala naman eh. <laughs> na, na, nalilito tayo kung saan yung daan ng ano mayroon naman mga papagtanungan kung saan ayun <laughs> May security na doon. Ito na kami sa loob ng mukada. Ang ano laki ang control ito. Wow. Ang ganda. Ang oh. ganda. Ang ganda. Ang ganda ng mukada. Oh. Ayos ah. Yes.

Uh, sa, sa loob ng okada ang ganda ha oh. uh, wow yeah. ganda no <laughs> sama ko si Boske si, si Junior para lang kami mga dito

baka uh, ano yan, mamaya mag swing, -swing. lalaro yung pauntin mamaya thanks sir Dito Dito na mga pilihan dito May mga isa sa tao Ganda ang gaganda ng mga dito restaurant